Healthy version ng spaghetti na di pwedeng mawala dahil isa ito sa mga paborito ng mga bata. Ito yung spaghetti na hindi ko makuha-kuha ang timpla kaya naman isi-share na namin yung recipe ni Nanay. Bali ito ay nagisa na kami dito ng mga aromatics, bawang sibuyas, marami po yan. At pagkatapos yung carrots at bell pepper, madami din po yan. Ito po ikinat lang po sa maliliit at pag naman po ito ay naluto ay hindi nyo naman po maalala at makikita. Kaya napakasarap po dito. At least nakakain din po ng gulay yung mga bata. Then sinunod na po yung hotdog. Sinangkutsa lang po ng konti at pagkatapos isunod na po yung tomato paste. Ayan. Pare-parehas lang naman po yung pagluluto. Bali kay nanay lang po is naiba yung gumagamit po siya ng carrots at saka po tomato paste. Ako po kasi hindi po ako naglalagay pero napakasarap po talaga nito. Ito po yung spaghetti na mapapabalik ka talaga sa pagkuha. Ayan, at pagkaraan lang din po ng ilang minutong pagpapakulo ay ilalagay na po natin yung all-purpose cream. Siyempre, hindi po yan pwedeng mawala. At yung pong condensed milk. Ito po kasi yung mga gusto ng mga bata, yung medyo may sipa po ng tamis. Then, sisimmer lang po yan ng mga ilang minuto. At pagkaraan po ng ilang minuto ay ready to serve na po ang ating napakasarap na kids favorite spaghetti topped with grated cheese. Ayan. Isa po ito sa handa ni Gia. Sana nagustuhan niyo po ito. Kain po tayo. Salamat sa panonood. Bye-bye.